Ito ang isang kilalang manunulat at isang kolumnista. Ladies and gentlemen, please welcome Ronald Carballo.
Ladies and gentlemen, Ronald Carballo, my good friend.
The Korean Beauty, Ronald Carballo.
DIREKwentuhan with Ronald Carballo. Hello everyone! Ronald Carballo here. Ito po ang DIREKwentuhan. As usual, kasama ko ang aking Y B R production team at ang aking special guest for today. Narito po kami sa tahanan ng DIREKwentuhan sa Luxent Hotel, Timog Avenue, Quezon City. Isa sa pinakamagandang hotel dito sa Quezon City. At eto kami ngayon, narito po kami sa Prima Lounge ng Luxent Hotel dahil natatangi po ang aking panauhin. Isa siyang primerong aktor, uh, lead actor, mahusay na aktor, very versatile and critically acclaimed actor. A good friend, Mon Confiado.
Direk!
Ay, Mon! Diyos ko, thank you for coming.
Direk, direk, direk. Yes.
Ah. Thank you, thank you, thank you.
Thank you, thank you. Thank you for having me.
Oh, naku, talagang kailangan hindi pwedeng wala ka, no?
Yes, yes, yes. Ay, nako, Direk.
Hindi. <laughs>
Ikaw pa. First of all, congratulations.
Ay, thank you.
Finally, dapat noon pa to eh.
Oo nga. <laughs> Thank you, thank you.
<laughs> Thank you, thank you.
Oo nga, ano mo pa yan sinasabi.
My privilege.
Thank you. O, kumusta ka na?
Ah, well, I'm good, Direk. As usual, ah, alam, kilala mo naman ako, puro shootings lang ang aking pinagkakaabalahan.
Mm. Mm. Oo.
Um, may mga pelikula akong ginagawa, may mga teleserye ako ah, in and out in different ah, networks, di ba?
Mm. Yes. Siya, yes, oo.
Umiikot tayo ng mga networks.
Correct, oo.
So, parang good sign yun na nagugustuhan tayo ng iba't ibang networks in terms of ah, teleserye.
Mm. At busy ka, busy. Napakasalbahe na naman nung papel papel.
As always, <laughs> parang sa T V, parang ah, nakaano eh, nakakahon yung aking pagkakontrabida.
<laughs> Oo nga. <chuckles> Oo. Oo. Pero yun nga eh, no, talagang nagkaka-award ka bilang isang character actor. Tapos nakikita talaga even sa Facebook na nagka-characterize ka talaga. Paano mo talaga ginagawa yun?
I,
Ah, kusa lang ba yun o talagang intentional or nakaplano yun sa career mo?
ah, hindi naman, Direk. Ah, as ano kasi, I've been in the business for more than thirty years.
Mm, imagine, ano?
Parang mga thirty-three years na kung to, to be exact.
Oh, oo.
Ah, along the way na, syempre nung una wala rin naman akong alam, hindi din naman ako ma- marunong o o hindi ko rin alam ang gagawin ko.
Hmm. Mm. Mm.
Pero along the way, um, na-inspire ako doon sa mga ah, Hollywood actors, even sa local actors, natututo ako unti-unti.
Mm. Mm. Mm, mm. Oo, oo.
Hindi lang hindi lang pinlano o inaral, kung hindi, syempre bawat bawat taon, bawat project na nagagawa ko, may natututunan ako.
Oo. Oo. Hmm.
And eventually, yung aking style na binabanggit mong ah, parang mas malalim yung characterization ko, na eh, pinapractice ko na yung method acting na tinatawag na kasi yung method acting parang mas ano eh, mas malalim, para bang mas mas papasukin mo yung karakter na gagampanan mo para mas authentic yung iyong portrayal.
Correct. Hmm. Hmm, nagka-characterize, ah. Mm. Yes. Mm, mm. Mm, mm. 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 Hmm, mm.
Mas mararamdaman mo emotionally and psychologically and sometimes physically, 'di ba?
Mm. Mm. Yes, oo.
Sometimes nagpapapayat ako, nagpapataba ako, nagpapa nagpapaiba ako ng itsura, nagpapaitim.
Oo, tama. Mm, oo.
Bihira akong dayain eh.
Actually, ikaw nga lang yung ganyan. Imagine ganyan ka na ngayon samantalang ang pinagsimulan mo rin talaga 'di ba yung mga parang boldy-boldy na
Wala. Na mo- more than that, ano pa?
Oo, oo.
Nothing. From nothing.
Oo, mm.
Parang parang kung tatawagin mo nga extra eh.
Oo, ta
Medyo a little higher na, than ano lang, than extra na medyo nagsimula ako, medyo may linya-linya na ng konti.
Oo, extra, oo.
Pero four sequences, three sequences, minsan one sequence for the whole film.
Correct, oh, oo. Mm. Paano ka ba na-discover Mon nung araw?
Ah, I started with Direk Peque Gallaga. Direk, ang isa sa mga unang pelikula ko ay yung Shake, Rattle and Roll Part four.
Okey. Mm. Okey.
Imagine, Part four pa.
<laughs>
Ah, isa din yung Dugo ng Panday.
Oo, eh Mm, mm.
Buhay pa si F P J noon, buhay pa ang, ang hari ng pelikulang Pilipino at siya ang original Panday, kaya Dugo ng Panday lang si Bong Revilla.
Mm. Mm, mm.
Ah, tapos may ginawa kami yung kay Gabby Concepcion at Manilyn Reynes, yung ah, original title nun Corona ng Birhen, pero naging The Adventures of Leon at Kuting.
Hmm. Mm.
So ito yung mga unang pelikula, and eventually napunta ako sa grupo ni Direk Jose Javier Reyes, yung Bakit Labis Kitang Mahal ni Lea Salonga at Aga Muhlach.
Mm. Oo. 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 Mm.
Tapos from then, tuloy-tuloy na.
Oo.
Until yung sinasabi mga boldy-boldy, nakapumasok pa ako sa Seiko, mga Seiko films.
Oo. <chuckles> Oo.
Pero mostly, lagi akong kontrabida diyan sa mga sexy-sexy films nung araw.
Mm. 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 So, hindi ka talaga yung naghubad?
Hindi, wa-, parang hindi ako pang <laughs> gano'n, hindi nila nakikita eh.
<laughs> Oo.
Parang la-, parang rapist ako palagi.
Okey.
Hindi ba? May, may konting hubad-hubad, pero nangre-rape.
<laughs> Oo, oo. Mm.
Wala, hindi pa sexy.
<laughs> Oo.
So, hindi ako maibenta ng ganon lagi.
Mm.
And eventually, na, na-typecast na ako sa mga, sa mga ganon.
Mm. Mm.
And yung challenge sa akin, dahil typecasted na ako sa ganong mga roles,
Hmm, mm.
Gusto ko siyang maiba.
Mm.
So, sinisimulan ko minsan physically.
Yes, oo.
So, nagpapaitim ako, nagpapakalbo ko, inaano ko yung sarili ko, iniiba ko siya.
Yun nga, eh. Hindi, bawat character mo nga iba, eh, oo. Oo.
Nagpapagawa ako ng mga ngipin, ng mga, may sarili akong prosthetics, nam-, namumuhunan ako ng mga kahit yung mga may sugat lang dito, bumibili ko ng collodion ang tawag doon eh, para iba lang doon sa huling ginawa ko.
Oo. Mm. Oo. Oo. Mm. Pero alam mo sa totoo nga, yun ang sinasabi nila, ikaw lang daw yung ganun sa ngayon.
Baka mas extreme lang yung kalokohan ko sa ganon, Direk.
Oh. Ah, oo.
<laughs> Parang mas palibasa, wala akong pamilya, wala akong iniintindi, sarili ko lang.
<laughs> Mm. Hmm, mm.
Ah, kaya kong mag-immersion eh. Like, meron akong ginawang pelikula with Direk Paul Soriano, yung The Fisher.
Mm. Mm, yes.
Ako yung lead actor, ako yung fisherman.
Mm.
A month before our shoot, nakatira na ako doon sa dagat.
Tama. Mm.
Sa, sa eksaktong location namin, isang buwan ako doon, kasama ko yung mga mangingisda, nangingisda kami.
Oo, kaya nga. Mm. Mm, mm.
And pagdating ng shoot, fisherman ako. Alam na alam ko na yung attitude, even yung fishing, marunong ako.
Correct, oo. Mm, mm.
Pati pagsagwan, pati pamamangka, et cetera, pati paglangoy sa ilalim.
Oo. Mm.
So, na, na-immerse ko siya. Ganun lagi yung style.
Mm. So, sa lahat ng nagawa mong mga ganyan-ganyan na 'yan sinasabi mo, ano pinaka-favorite mo na tumatak talaga sa'yo?
Ah, uh, I guess isa yung Nanahimik ang Gabi. Ganun din, nag-immersion ako, tumira ako sa bundok, doon ako nag-memorize ng lines, doon ako nagsisigaw-sigaw ng mga, mga lines ko, binuo ko yung karakter.
Hmm. Mm. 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 Mm.
Ganun din, nagpinanot-panot ko yung sarili ko kasi dapat pagpasok ko sa pelikula, hindi mo maintindihan kung baliw ba ako o taong grasa o in short, parang i-judge mo na agad yung karakter eh.
Mm. Mm, mm. Oo, tama. Hmm.
Ah, baliw to.
Sabi nga nila ang acting mo lagi pang Hollywood, <chuckles> 'di ba?
Eh, hindi naman, Direk.
<laughs>
So, isa yun sa mga, and I guess naka parang more than seven nominations ako doon at four awards doon sa karakter kong yon, sa role ng pelikulang yon.
Mm, okey, tama. Mm, mm, mm.
No?
Of course pinapangarap mo ring mag-Hollywood?
Of course, wala naman sigurong Pilipinong artista na, siyempre, yan ang medyo tinitingala natin.
Mm.
Dahil yan ang mga malalaking budget at, at uh, ang, ang marketing ay nation, ano, worldwide.
Mm. Mm, mm. Worldwide, oo.
Although may nagawa naman akong ilan, uh, in fact, Direk, noong nagsisimula ako, ang pinakamalaking break ko ay mga international films.
Mm. Hmm. Hmm.
Diyan ko nakuha ang first brand new car ko. Noong nineteen ninety-six, meron akong ginawa ang title Behind Enemy Lines.
Okey. Mm. Mhm.
Kunyari, Vietnam ang Pilipinas.
Mm.
Ako ang second lead. Ako yung Vietnamese guide ng mga lead actors.
Mm. Sinong peg mo na parang ina-idolize na Hollywood actor?
Uh, madami, Direk. Isa si Christian Bale na Method actor din.
Hmm.
Si Gary Oldman na method actor din.
Correct. Mm.
Of course, sino bang hindi nag-idolize kay Robert De Niro na, 'di ba, ganun din.
Mm. Mm.
Nag, sa Raging Bull, boxer siya, nagpalaki siyang katawan, nalaos siya, nagpataba siya, palaki siya ng tiyan.
Oo. Mm. Tama, mm. Mm, mm. Tama.
Ganun yung mga ano ko eh. Even si Gary Oldman, nag-iiba ng itsura, nagpapataba, nagpapa si Christian Bale sa The Machinist, nagpapayat ng sixty pounds.
Oo. Mm. Mm. Hmm. Mm.
And after that, siya si Batman.
Correct. Mm. <chuckles> Oo, sa local actor naman?
So yung mga ganon, direk. So, um, I guess si John Arcilla ang isa sa uh, uh, hinahangaan ko, si Art Acuna, Joel Torre, yan.
Hmm. Hmm. Mm. Mga character actors 'no?
Oo eh, hindi ako masyadong matinee, <laughs> ano eh.
Mm.
Uh, although marami ring magagaling. Dennis Trillo is one of the uh, good actors na matinee idol pero nakaka-shift.
Oh. Mm. Hindi ka Christopher De Leon?
Hin- ah, well, ina-idolize ko rin si Christopher De Leon pero uh, iba kasi yung style niya eh.
Mm.
Ang, napakahusay din ni Christopher De Leon, la- lalo na during his uh, yung peak niya nung seventies.
Mm.
Napaka, ang dami kong mga mga pinapanood na pelikula niya na nai-inspire ako.
Mm. Mm.
Uh, pero more on palibasa, baka kasi character actor ako. <laughs> Ang mga ina-idolize ko, character actors din, na nag, nag, nag-iiba-iba din ng atake.
Mm, <chuckles> oo. Oo.
Uh,
Mm, nabanggit mo na nga yun, eh, yung mga gusto mong actor, 'di ba?
mm-mm.
Sa babae naman, of course nanonood ka naman talaga ng Philippine cinema, 'di ba?
Mm-mm.
O pili ka lang, ah, isa-isa lang, ah.
<laughs>
Nora, Vilma.
Nora.
Bakit?
I guess mas uh, nalalaliman ako kay kay Nora in terms of acting. Ganun din dahil yun nga yung aking basehan.
Mm. Hmm, hmm. Oo, tama naman.
Uh, si Vilma kasi, ang ganda niya eh.
Oo.
So parang nalilimita ako doon.
<laughs> Oo.
Si, parang kahit ang galing din niya, napakahusay din naman ni Vilma Santos, dahil sa ganda niya, parang si Vilma pa rin yung nakikita ko.
Mm. Mm.
Si Nora kasi, hindi ko sinasabing hindi maganda si Nora, pero ang galing niya mag-shift eh, di ba?
Na oo, oo. Mm.
From Achay to to mga iba-ibang roles and characters na, na ano niya eh, na na gagawa niya.
Mm. Mm.
So, Nora ako.
Sharon, Maricel.
Maricel.
Mm.
Kasi parang mas intense, di ba?
Hmm, hmm.
Si Sharon kasi, intense din naman si Sharon, pero mas parang yung mga sampalan ni Maricel, actually, pangarap ko yan, direk eh, na masampal ni...
<chuckles> Oo. Hmm. Hindi pa kayo nagkasama sa movie?
Nagkasama na kami, ma marami na, pag nagkikita nga kami, nagyayakapan kami.
Oo. Pero hindi ka pa nasampal? Ni Maricel?
Ah, uh, hindi pa ako nasampal ng isang malupit eh.
Mm. Nora, Vilma ba nakasama mo, even Sharon?
Si Vilma Santos nakasama ko, pero si Nora hindi ko pa nakasama.
Mm.
Yan ang isa sa mga regrets ko na na-miss ko.
Mm, mm.
Si Sharon hindi din.
Mm. Marian Rivera, Bea Alonzo.
Ah, uh, Mas nakasama ko ng maraming beses si Marian, kaya medyo bias ako ng konti.
Hmm. Hmm. <chuckles> Oo.
In, in short, mas nakita ko yung acting niya.
Oo.
Mas nakita ko. Si Bea kasi ilang, ilang projects ko lang siya nakasama.
Mm.
Marian ako.
Barbie Forteza, Kyline Alcantara.
Parang Barbie ako.
Mm.
Parang nakikita ko kasi medyo mas malalim din siya eh.
Ai Ai Pokwang.
Ah, Ai Ai.
Hmm, bakit?
Eh, ganun din. Ma- Mas nakita ko yung mga performances niya.
Mm.
Ang daming beses ko siya nakasama.
Mm.
In fact, nung pareho kaming nagsisimula pa noon, may ginawa kami yung Guwapings, ah, The First Adventure.
Mm. Mm.
Nakita ko na medyo may, may lalim siya. Hindi lang sa comedy, ah.
Sa mga nakasama mo na actor, actress, sinong pinakagusto mo? Isa lang.
Pinakagusto ko,
Mm. Sa lahat na ng nakasama mo, naka-eksena mo.
ah, medyo, kung ano kasi yung fresh sa akin, yun ang ah, naaalala ko.
Mhm. Mm.
Ang, ang pinaka-fresh sa akin ay si Jericho Rosales eh.
Mm. Mm.
Kasi meron kaming ginawang series na tungkol sa Philippine Prison, yung Cell Block, hindi pa yan pinapalabas.
Mm. Mhm. Mm.
And recently, katatapos lang namin ng Quezon, yung third trilogy ng Heneral Luna.
Mm. Mm. Mm.
Ang lalim ni Jericho Rosales eh.
Mm.
Um, during the shoot ng Quezon, si Quezon talaga siya eh.
'Yon. Mm.
Nung prison, yung, yung prison series naman namin, yung Cell Block, grabe talaga, gangster naman talaga siya dun.
Mm. Anong klaseng artista yung ayaw mo nang makatrabaho?
Siyempre, yung hindi professional eh.
Mm.
Yung, ayoko yung parang hindi inaaral yung ano nila, assignment nila, yung nag-artista tapos eh mas focus sa looks, mas gustong maganda kaysa doon sa kar- karakter na pinoportray nila.
Mm, kaya. Mm. Mm. Oo. <chuckles> Mm.
Parang pag ganun, okay, parang celebrity dapat to, hindi dapat to artista.
Mm. Naniniwala ka bang may bano na artista?
Parang wala. Parang, parang,
General rule, hindi yun dahil may katrabaho kang ganito. Kung naniniwala ka na may bano na artista.
baka eh. Kasi yung pag-aartista, I guess, kaya nga sinabing talent eh, di ba?
Hmm. Mm. Paano ba na-develop ang isang Mon Confiado?
Ramdaman mo.
Nag-workshop ka? Naniniwala ka sa workshop? Ano?
Nag-workshop ako, pero I guess experience din direct sa, sa akin.
Mm. Hmm.
Hinulma talaga. Ah, maliban dun sa sinabi mong boldy-boldy dati na nag, sinabi ko nagkokontrabida ako sa Seiko, meron pang mas mababa dyan.
Mm. Mm.
Madaming B-movies dati. Pumapatol ako sa ganyan. Hindi dahil para kumita ako ng pera.
Hmm. Mm.
Kasi ang feeling ko, lead actor ako doon, bida ako.
Mm.
Sabi ko, ganito pala yung bida.
<chuckles> Mm.
Ang, ang, ang daming ekse, ang daming beses nagbibihis.
<chuckles> Ha oo.
So, so doon nahasa, may, may lines eh.
<laughs> Mm. Oo, may lines.
Samantalang sa mainstream, wala eh.
Wala, oo. Pinangarap mo ba 'yan?
At, at, at yung mga iba dyan, walang bayad. Ha? Hindi ako nagpapabayad.
Oo nga, oo.
Para,
Pinangarap mo mula bata na maging artista ka?
hindi, direct yung father ko kasi, si Angel Confiado, ay artista din, di ba?
Hmm, hmm. Sa oo nga, oo.
So, pero yung, yung aking childhood kasi, dahil palibhasa ang aking mother ay second wife ng aking father, during that time, medyo tinatago kami nung mga panahon na, na yun ng tatay ko.
Mm. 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 Mm.
So, ang kanilang ano nung nanay ko, shooting.
Mhm.
In short, nung pinanganak ako, hindi pa alam ng first family,
Mm.
nasa shooting kami ng nanay ko. So, yung buong childhood ko, nasa shooting ako.
So, artista rin ang mommy mo?
Hindi, hindi.
Ah, hindi, oo.
Hindi. Parang ano lang.
Pumupunta lang kayo sa set nung baby ka pa.
Oo, nabola lang, nabola lang talaga ng father ko.
<chuckles> Oo.
Kasi during that time, minor pa ang nanay ko.
Hmm.
Ang tatay ko, singkwenta na.
Ah.
So, ganun ka, ka ano, ka, kalayo yung gap.
Mm. Layo yung gap. Mm.
Kahit yung bunsong anak ng tatay ko sa first family niya, mas bata pa nanay ko.
Mm.
Ma-
In-acknowledge ka naman ng dad mo?
ah, yes, and eventually, nagpakasal din ang nanay at uh, tatay ko.
Mm, mm.
Ah, uh, palibasa, hindi naman kami pabigat o parang may, in short eh, kasi hindi naman kami binuhay ng tatay ko nung bata ako ng marangya eh, na, pero sila, may kaya ang father ko, may, may mga apartments dito sa Cubao, sa Sampaloc, pero kami, wala.
Mm. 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 Hmm. Mm. Hmm, hmm, mm.
In short, ang binubuhay ng father ko sa amin ay yung pag-aartista lang niya. Ramon Revilla.
Ilang taon ka nung nawala siya rin?
Matagal na rin, two thousand seven, pero ang tatay ko ay ninety-four years old nawala.
Hmm, mm.
Ang nanay ko, fifty-five lang nung nawala.
Mas nauna?
Mas nauna pa nanay ko.
Hmm.
So, siguro yung, yung aking childhood na yon, direct, although hindi ako nag-child actor, nandun yung influence.
Mm. Mm. Mm.
Kasi ano ko eh, civil engineering student ako nung nag, nag-artista ako eh, na, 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 nanakaw na ako ng, ng showbiz.
Mm. Mm.
So, hindi ko, natapos ko pero hindi ako nag-board.
Hindi mo natapos? Hmm.
So, wala na, na ano na eh, nakatikim na ako ng sweldo eh.
Oo. So, anong feeling mo, kailan dumating yung parang biggest break na sinabi mong, "Eto na 'yon. Eto na ang Mon Confiado, hindi ko na pakakawalan 'to."
To be honest, hindi ako aware, direct. Hindi ko alam. Hindi ko alam kung nasan level ako. Feeling ko nga extra pa rin ako eh.
<laughs> Sobra naman.
Totoo.
Ah.
Ganun ako ka, ka, ka-passionate.
Mm.
Kaya siguro, ah, uh, ano, kaya siguro, Ano pa rin ako, yung, yun, passionate pa rin ako, ano pa rin ako, striving.
Mm. Mm. Oo.
So,
Wala kang masasabing pelikula mo na parang parang yun na yung nilaunch ka na ito na yun, simula.
parang wala eh. Although ang Heneral Luna at Goyo ay isa sa pinakamalaking ibinigay sa akin as an actor kasi uh, as Emilio Aguinaldo, di ba, medyo nagmarka yun sa mga tao at uh, medyo pinuri, marami ring nominations akong nakuha doon.
Hmm. Eh, oo, mm. Mm.
At itong third trilogy, yung Quezon, napakaganda din ng karakter na gagampanan ko as Emilio Aguinaldo uli.
Mm, hmm. Mm. 'Pag actor katulad mo, sinasabi bakla, gay, na-encounter mo yung gano'n, intriga?
Mm-hmm. <laughs> Hindi, Direk eh. At saka yan ang iniiwasan ko sa sa pag-aartista ko eh.
Mm.
Parang, sabi nga nila, parang si Mon Confiado, yung walang, mapapansin mo kasi yan, pag nag-post ka sa social media, yung mga comments, may negative, ibabash ka.
Mm. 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 Mm, mm. Oo, sa'yo wala.
Ako ang walang basher.
Bongga ka, 'di ba, oo.
Di ba? Hindi ako inaaway. <laughs> Kasi nga, wala naman ako, ano bang ibabash nila sa akin?
Oo, oo. Mm.
Di ba? Wala naman akong ano, hindi naman ako matinee idol.
In case dumating sa'yo yung ganyang intriga na that you're gay, anong reaction mo? Paano mo haharapin?
<laughs> Wala. Kasi kilala ko sarili ko eh, di ba?
Public knowledge na naging magkarelasyon kayo ni Ynez Veneracion.
seventeen years kami ni Ines.
Ba't natapos?
Palagay ko, kasalanan ko eh. Ikaw ba naman ang nagkaroon ng relasyon na seventeen years, walang plano, di ba?
O oh. Hmm.
Girlfriend pa rin ang thinking. Siguro nabuisit na rin si Ines sa akin.
Hmm. Ah, talaga?
Hindi ba? Dapat yun, may anak na kayo nun, may nagpakasal na kayo nun.
Oh, oo. Oh, hmm.
seventeen years, girlfriend pa rin ang tingin mo sa akin. So, medyo, hindi niya sinabi, na, na-realize ko lang.
Mm. Sinabi niya 'yan sa'yo? Oo.
<laughs> Ah, na ano ko, na, oo nga, no, sira ulo ko, no?
<laughs> Hmm.
Yung walang ano, walang focus sa buhay.
Mm. <chuckles> Mm. Ang ganda s
Yung parang, parang, wala, para lang may kasama, ganun, di ba?
Ang ganda sana ng tandem niyo ngayon kasi recognized actress na rin siya.
Noon pa naman mahusay si Ines Direk, kahit yung mga pelikula nila ni Direk Mario J.
O mahusay tala oo. Oo.
De Los Reyes, favorite yan ni Direk Mario J. Hanggang ngayon kasi best friends kami. Yun ang,
'Yun, 'yun ang gusto kong gusto kong malaman ng mga tao.
oo, best friends kami, sobra.
Oh, oo.
Ah, nagtatawagan pa rin kami, nag, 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 humihingi pa rin siya ng advice sa akin in terms of career, acting, pero pinapaiwas ko lang siya sa mga, ano, mga gimmick-gimmick o intriga-intriga.
Mm. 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 Oo. Gimmick. Correct, oo.
Sabi ko, dapat, ano ka na, actress ka na, o huwag ka na pumatol sa, kunyari may mang bash sa'yo, huwag mo na patulan.
Actress level na talaga, 'di ba? <chuckles> Oo, oo.
Ano na yun?
Huli ko nga kayo nakita sa movie natin, Jesusa.
Ay, oo nga, oo nga.
Nagkita kayo dun, sweet kayo kahit hindi kayo magka-eksena, eh, 'no?
Yes! Kahit hanggang ngayon, Direk, di ba?
Oo, oo.
Pero, wala.
Mm.
Friends lang talaga kami. Tsaka may mga edad na kami eh.
Mm. Oo nga, mm.
<laughs> Di ba? So, ano na.
Hindi rin naman lihim dahil admitted naman ni Ynez na may anak na siya.
Yes!
Oh, ikaw hindi ka naiinggit, wala ka pang anak? O meron kang anak tinatago mo lang?
Wala. <laughs> Hindi, pa, me, meron daw sa U S.
Hindi, hindi ko alam kaya kita tinatanong. Oh. Hmm.
Pero, hindi na na, ano eh, hindi na na Kumbaga, dahil nga nasa U S, hindi, sinabi, sinabi lang na may anak ako doon.
Hmm.
So, umuo lang ako, okay. Tapos hindi na ako binalik.
Hindi. Hindi mo hinahanap?
Hindi na.
Hindi mo hinanap?
Hindi ko alam masyado, Direk, kasi syempre, alam mo na, pag hindi mo naman nakakasama, parang ano eh, uh, parang kumbaga verbal lang eh.
Mm. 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 Mm.
Iba yung kasama mo talaga na anak mo eh.
After Ines ba wala ka nang minahal?
Parang wala na, na ano ah, na serious, Direk ah.
Talaga? Mm, mm.
Siyempre, alam mo naman, mga lalaki, ka, pa-date-date, alam naman ng mga nakadate ko yan.
Mm. <laughs> Oh, oo.
<laughs> Siyempre, hindi ko nababanggitin.
So wala kang pangarap na mag-asawa, magpakasal, talaga?
<laughs> Yung parang, wala na, Direk. Tinanggap ko na matandang binata ako.
Totoo 'yan?
Oo, tinanggap ko na.
Wow.
Parang, ano na, single na ako forever sa feeling ko ah.
Hmm.
Yung, yung parang, okay na ako.
Mm. Eh, bata ka pa naman.
Oo nga.
<laughs> Oo.
<laughs> Ayaw sabihin yung, ayaw aminin eh, no?
So posible ka bang ma-inlove uli sa artista?
Depende.
Hmm.
Hindi, hindi ako nagsasabi ng tapos, pero as of now nga, Direk, kasi in love ako sa ginagawa ko eh.
Oo. Mm. Mm, pero may artista ka namang babae na parang nagugustuhan mo, crush mo?
Daw. Yung mga bago, ang gaganda ngayon ng mga artista eh.
Mm. So mas feel mo ang ano, younger girls kaysa sa mm.
Hindi naman na, syempre alam mo naman, pagka kahit maganda, pag medyo may edad na, parang lumilipas eh. Na-appreciate ko lang yung mga mga bagong artista. Not necessarily bata. Mga bagong artista kasi iba yung dating eh.
Mm.
Kahit nga sa Viva Max, nagugulat ako, ang gaganda ng mga batang ito.
Mm.
Di ba? Tapos eh, nagsisexy.
Mm. So sa may asawa posible kang ma-inlove?
Baka hindi, Direk, trouble yan.
At at <laughs>
<laughs> Ayo, baka ayoko yan, trouble yan. <laughs>
Single mom.
Baka pwede pa.
Masasabi mong fulfilled ka na ngayon bilang binata, matandang binata, na successful ang career?
Yes.
So yun na yun?
Yes.
Mm.
Yun na yun, Direk. Di ba?
Mm.
Parang hinihintay ko na lang, ano eh, parang, of course, ina-idolize ko si Eddie Garcia eh, di ba?
Mm.
Parang ganun, hinihintay ko lang maging ganun yung ano eh, level eh.
Mm.
Although malayo pa yun, syempre, pero parang ganun lang, Eddie Garcia.
Mm.
Wala naman tayong nababalitaang may girlfriend. Hindi nga natin kilala sino asawa niya.
Mm. <chuckles> Mm.
O, of course, ikaw kilala mo, Direk.
Oo.
<laughs> Uh, parang ganun lang, tahimik.
<laughs> Oo, mm, mm.
More on, mas tinitignan natin si Eddie Garcia as as artista, magaling na artista. Yun lang yung aking goal.
So yun ang peg mo, Eddie Garcia.
Yes. Oo nga, hindi ko binanggit si Direk Eddie Garcia.
Oo, oo.
And ang dami namin pinagsamahan. In fact, uh, sabi ko nga, ang greatest achievement ko sa buong pag-aartista ko ay nakakasama ko si Direk Eddie Garcia lumabas.
Oh. Mm. Mm.
Nagdi-dinner kami, Nagpupunta kami sa mga event-event.
Mm.
Because of that, ang dami kong inspiration o, o uh, ano na nakuha sa kanya. Ang dami kong natutunan.
So, Mon, sa lahat ng 'to, masasabi mo bang happy ka talaga ngayon?
Yes, happy ako.
Gaano ka-happy kung i-describe mo?
Siguro, out of ten, mga nine. Di ba?
Mm.
Of course, wala namang perfect. Meron pa rin kakulangan lagi tayo sa buhay.
Mm.
Kumbaga, mas tinitignan ko yung mga positive na nangyayari.
Mm.
Hindi humihinto ang aking teleserye. Sabi ko nga, in five years, every, uh, hindi naman sa pagyayabang, hindi pa natatapos yung isang teleserye.
Mm. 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 Mm.
Tinatawagan na ako para doon sa next teleserye.
Mm. Is
Umiikot ako sa A B S, sa G M A, sa T V five, lahat ng mga nakatrabaho kong direktor, including you, Direk, wala naman sigurong masasabing uh, pangit sa, sa
Mm. Mm. <chuckles> Mm. Correct. Siyempre mahusay ka talaga, 'no? Mm.
I guess hindi lang yung husay, Direk, sa, sa industriyang ito. Importante din yung pakikisama eh.
'Di ba?
Eh, importante yon yung samahan.
Oo. Oo. Mon, thank you, ah.
Nako!
Grabe, ang ganda ng ating kwentuhan.
Thank you! Thank you, Direk.
<laughs> So, oo, salamat.
Congratulations again. And, uh, oo.
So, meron akong souvenir sa'yo, ang DIREKwentuhan.
Wow. Ay, nako, wow.
'Di ba? Para pag morning, maaalala mo ako lagi.
Of course, nako, eh, si coffee ako eh. Eh, meron na akong bagong, ano.
<laughs> Ayan. So, mag-cheers tayo for the good times at the success ng aming bagong show.
Yes.
Thank you for coming, ah.
Congratulations, Direk.
Ayan, cheers.
Direk Kwentuhan.
So, thank you, Mon.
Cheers.
Ayan, maraming salamat uli, Mister Mon Confiado, ang aking kaibigan. Napakasaya ng ating kwentuhan. So, nagpapasalamat din ako sa aming mga mababait na sponsors like Mister Dante Castillo, Managing Director of INSPI Studio for my shirts and accessories na sinusuot ko sa show, na available sa Santa Lucia Grand East Mall, Shopee, at soon sa S M Fairview. Thanks also to Fanny Serrano Salo-, Salon in, uh, Scout Rallos Street, Tomas Morato with Elmer Pacificar, ang kanilang A one stylist na nag-aayos ng aking complete grooming dito sa show. Maraming salamat po sa inyong panonood. Till next week, DIREKwentuhan with Ronald Carballo. Katotohanan, walang etchingan. God bless you all. Thank you, thank you. Bye!